For today's video mga idol, luto muna tayo ng manok na limang piraso na native. Lagyan po natin ng ubod ng lubi. May okasyon dito sa aming kapitbahay. <laughs> At ayan na nga po mga idol, may kanding po kami na kinatay kahapon. Hindi ko na pinakita kung paano kinatay. At ayan na nga po mga idol yung kanyang paa at saka kanyang ulo. At ayan na nga po yung kanding na ikalderitas natin. Hindi ko na pinakita kung paano ko na yan tinimpla kahapon at saka imarinate. Maggisa na muna tayo ng ahos at saka sibuyas. Tingnan niyo po yung dalawang kasama ko. Sila na po yung tumitira ng karos at saka patatas nga ilagay natin sa ating kanding mamaya. At ayan na nga po mga idol, magisa na tayo ng ating kanding. Ganyan, ganyan din ba kayo mga idol sa kapitbahay nyo pag may okasyon nagtulong-tulungan? <laughs> Kami dito pag may okasyon nagtulong-tulungan kami. Hay kayo dyan. <laughs> Baka hindi nga kayo nagkaintindihan ng kapitbahay nyo kasi yung ginagawa nyo pagkaaga, marites na kabuyo ng marites sa kanto. <laughs> Kaya agad pag uh, dismiss nyo yung, yung isang tao, barangay ang bagsak nyo. <laughs> Kaya pag may okasyon kayo, hindi na, hindi na kayo nagkaintindihan yung galaw ng isa't isa yung pinapakailaman nyo. <laughs> Nga hinayupa kayo. <laughs> Wala kayong magawa. Dito na lang kayo po panood sa luto ko kasi masarap to. Naglagay lang ko ng tomato paste at saka oyster sauce yan at saka tomato sauce. <laughs> At lagyan ko ng Sprite kasi hindi naman matanda yung kanding na kinatay namin. <laughs> At naglagay lang ko ng tatlong piraso na dahon ng laurel. Tingnan nyo mga idol kung paano yan linuto. At uh, dito naman po ako sa ubod ng lubi. <laughs> Ubod ng buko. At ayan nga po mga idol, tumuyo na yung ating kalderitas kanina na iniwan ko muna. At ilagay ko na yung ating patatas at saka karos. At uh, halo-haloin lang po natin. At ayan nga po mga idol, pagkalipas ng twenty minutes, naglagay naman ako ng pineapple juice at saka kalderitang powder. Yan, yan po ang nagpasarap sa ating kalderita mga idol. Yan lang po ang tamang pagluto. Comment po yan kung paano kayo magluto. Naglagay lang po ako ng dalawang pirasong disantes at saka pasas na one eight. At naglagay lang po ako ng peanut butter at para mas malalong sumarap yung ating luto. At ayan nga po mga idol, pagtapos ating ilagay yung kanyang mga ingredients, halo-haloin lang muna natin. At naglagay lang po ako ng bell pepper po dyan. Yan po ang nagpabango sa ating luto. At ayan nga po mga idol, luto na po yan. At uh, dito naman po tayo sa ating uh, manok na native mga idol. Magisa na po tayo ng ahos at saka sibuyas. Comment nyo po dyan mga idol kung nakaluto na po kayo ng ubod ng lubi at saka manok at uh, nga native. At ayan nga po mga idol, igisa na po natin yung ating manok. Inuna ko muna yung tanglad, yung isa na malaki na hiwa para sa akin yan mamaya. <laughs> Kasi papakin ko yan mamaya bago ko ibibigay sa kanila yung pagkain. <laughs> Nandito lang po yan sa kapitbahay namin mga idol. <laughs> Nilagay lang ko ng asin at saka bitsin. Oh, yan ang tamang pagluto sa ating manok. Hintayin lang natin ng mga twenty minutes. Pagkalipas ng twenty minutes, natuyo na yung sariling sabaw ng manok. Ilagay na po natin yung ating ubod kasi hindi naman gulang yung ating manok. Pag uh, ipaulihin natin yung ubod, baka madurog yung manok natin. Linagay ko na yung ating munggo at halu-haluin at maglagay lang po ako ng tubig. Hintayin lang po natin kumulo dyan ng mga twenty minutes na maluto lang yung ating ubod. At ayan na nga po mga idol, naluto na. Ilagay ko na yung ating libas at isama ko na rin pati yung kanyang kahoy. <laughs> Masarap na rin yan. At ayan na nga po mga idol, hintayin lang po natin kumulo ng ten minutes. Pagkatapos ng ten minutes, luto na po yan mga idol. Ano pang hinihintay natin? Praga akta. Kain tayo mga idol. Luto na po yung ulam natin. Bago tayo kumain, praga akta. Hmm?
Tanaw to sa amo gani hasta ron doon ay siga to.
Ah! Kampiyon mga idol.
Tanaw to lawig ka.
Ito po yung ulam natin. Dito dito. Kalderitas na kanding. Saka linagyan ng ubod ng lubi yung ano, manok na native. Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. Amen. Atak mga idol. Sarap ng native na manok. May ubod ng siyang buko at saka munggo.
Ay kung tundon sang una yang halin pa katong Hunyo may haratay dyan mo sa mag-Agosto. Ay do rondon tana Hunyo kag Hulyo daw ay takatay. Sa Agosto basi mabawi sa Nugon. Pakon mga nakapangabril ka pa.
Kain po tayo mga idol. Sarap ulam natin.
Way takot kaingin ron doon. May matinobon at dinhi no ko way takot kaingin hay.
Hmm. Kain ka.
Away ka to. Galing ay tat nagakaingin sa amo ron doon. O tama ti tao ron doon makaingin sa amo. Palungkot ang mga mais-mais.
Ito yung paborito ko mga idol oh. Minsan lang ako makakain ito.
Right, ila. Hmm. Hindi makwanta na ron kung magkinaray. Ito damo. Hmm. Kung sa una daw mga pilan mga harap yung tayo gatubo nga gabon tayo mong umaway.
Dagul.
Wala pa.
Dagul.
Hmm, gol.
Puro kita. Kan yata na nga ni ron imong uma gastuhan gid sa ron sa gabon. Aw ay tanan. Kaya sana gani gatubo yapon ang una sa palay buhid ko no.
Hmm. Sama yung uh, aso. <clears throat> Marami pa dito mga idol. Hmm. Ito pa. Ah, busog na po ako mga idol. Thank you for watching. Bye bye.